Sabihin ko na yung totoo, masama talaga ang nangyayari sa ating bansa, parang biniyak. Yung turo ng tatay ko na isang bansa, isang bandi, ah, isang diwa ay naisantabi. Kaya ah, nakakalungkot dahil parang nahati ang ating ah, bansa, ang Luzon nasa isang panig, ang Visayas Mindanao nasa kabilang panig. Parang ah, lumalalim, lumalawak ang hidwaan. Ayoko ng ganun. Sana nagkakaisa tayong ah, Pilipino.
Sabi niyo, um, hindi kayo sumasang-ayon sa lahat ng sinasabi sa entablado. Ma'am, si Pangulo kasi mismo yung medyo <laughs> strongly worded yung mga speeches and usually against sa, ka- sa, sa kabilang panig. Ah, yun ba yung inaayawan niyo or hindi niyo inaagrihan?
Ah, siguro may dahilan siya kung bakit ganun yung salita niya.
Ma'am, isa na lang, impeachment po. Ah, sumulat si Senator Koko ngayon kay S P Chiz na parang kung pwedeng no delays with the trial.
Ay, ganun ba?
Opo.
No delay. Um, yes, ah, kaso na kasi yan, eh, di ba? Meron ng, ah, meron nang nag-file sa Korte Suprema. Personally, no, sa akin lang, I believe that the doctrine of separation of powers among the three great branches of government grants the Senate a uh, great degree of discretion in handling impeachment trials, including whether the proceedings can begin during the recess or not. But since the case is already before the Supreme Court, sub judice na siya. At uh, syempre, igagalang natin anumang hatol ng ating Korte Suprema.
Ma'am, sorry. Susunod lang ako. Pero kung kayo, ma'am, better po ba yung plano ni S P Chiz na after na lang ng SONA or pagbubukas na lang ng twentieth Congress, itackle tong trial proper?
Yes, napag-usapan niya ng mga senador at sang-ayon ako sa posisyon ng ating Senate President.